Kinumpirma ng center ng University of the Philippines Fighting Maroons na si Quentin Millora-Brown na siya ay kwalipikado bilang local player para sa Gilas Pilipinas National Men's Basketball Team. Ayon kay Millora-Brown, nakuha niya ang kanyang Philippine passport noong bata pa lamang siya, kaya pasok siya sa rules ng FIBA. Dagdag pa niya, handa siyang matuto kung sakaling mapasama sa Gilas Pilipinas at makipag-ensayo sa ibang centers ng team, gayon din kay head coach Tim Cone. Sinabi ni Millora-Brown na isang malaking karangalan ang mairepresenta ang bansa at mahalaga sa kanya ang pagtutuloy-tuloy ng pag-aaral at pagpapabuti sa laro. Bukod dito, nagpahayag din siya ng interes na lumahok sa susunod na P B A Rookie Draft. Matapos ang tagumpay ng U P laban sa University of the East Red Warriors seventy-seven to sixty-seven, naitala ni Millora-Brown ang career high na sixteen points at twelve rebounds sa panalo ng Fighting Maroons kontra Red Warriors.